So, hi again. Itong ginagamit ko palang ebike guys, binebenta ko. Bali, twenty-five K ko po siya binebenta. Bali, may, magbi-, may video ako na ano. May video ako ng mga issues nito, mga honest issue ko ah. Kaya gagawin ko na lang twenty K. Para paayos nyo na lang din. Pero actually, naayos ng daddy ko kanina yung ano eh. Yung upuan, itong harapan. Pero yung likod, ka-, carry pa naman, kaso kailangan na palitan yung ano niya eh, plywood. Kasi ano pa tong ebike ko guys eh, twenty twenty-one ng November. Ayun nga, um, ang issue nito yung ilaw. Pero nagawan ko naman, nagawa naman namin ng paraan. Bali, may D I Y na ilaw kami. Tapos, itong handbrake, actually hindi ko na siya ginagamit talaga ever since. Kasi kahit naka-handbrake ka, kahit matarik, hindi naman siya kumakapit. So, nonsense. Kaya hindi ko na lang din pinatang, hindi ko na lang din ulit pinaayos, pinakabitan. Kasi magkano rin yung paayos, magkano din yung ano nun eh, cable. Kaya ang ginagawa ko, bato-bato na lang. Tapos, yung ilaw, yung upuan, yung upholstery. Pero carry pa naman niya. Yung plywood lang talaga guys, sira siya. Tapos, ano pa ba? Yung tapaludo ko, anong ano lang, last week lang natanggal eh. Hindi kinaya yung welding. Na-welding na to kaso nas-, natanggal pa rin eh. Kasi maalog. Tapos bago naman yung battery ko, nung ano lang, nung February twenty-seven or thirty. Tapos, may free ano ako, may free na gulong. Siyempre, yung bibili ko kasing ebike, ano eh, size eight. So, anong gagawin ko pa dyan sa size, ano na yan? Size ten. Kaya i-free ko na lang. Ano pa ba? Yun lang naman yung mga issue.
Tapos yung gulong, medyo papudpud na sa harapan, kaya anuhin nyo na lang. Tapos yung bearing, dapat napalitan na rin yung bearing nito eh. Kasi parang yearly ako nagpapalit ng bearing. Pag medyo hindi na okay yung ano, yung, yung harap. Mararamdaman mo naman yan eh kung may ano na yung ano mo, kailangan na. Pero sa akin naman, hindi pa naman. May wiper naman din to. Tapos yung gulong pala na ano guys, yung bago, dito sa likod ko, lagyan nyo na lang ng ano, ng tire sealant. Hindi ko kasi nalagyan ng tire sealant eh. Yung bagong gulong. six hundred fifty watts, sixty volts, twenty ampere tong battery. Yung controller, goods pa naman. Yung battery, yung charger, goods pa naman. Kasi, nagamit ko pa rin hanggang ngayon eh. Wala namang ibang damage, yun lang. Kaya, swerte yung makakabili nito. Yung dati, ang presyohan nito, fifty-five. fifty-five K to sixty K. Dati ah, mga twenty twenty-one. So ngayon, ang brand new na lang nito guys is forty-nine thousand. So, bebenta ko na lang siya ng twenty thousand. O, makakasave ka na ng thirty thousand. Ang speed naman nito, nasa ano lang speed ng mga ebike, thirty to forty eh. Ano pa ba? Ayun lang guys. Basta P M nyo na lang ako sa mga gusto bumili nitong ebike ko. twenty, twenty-five thousand K, twenty-five thousand guys ha. twenty K na lang. Cash. Cash basis lang po. Kasi pang-down ko na yan sa bago kong ebike na ilalabas mamaya. Yun lang. Thank you. Bye-bye.